Pinuntahan ni Kong Busita, ang isang tulay sa Pangasinan, dahil matagal na daw itong dinaaksyonan. Napakadelikado sa ating mga motorista dahil malapit na itong gumuho. Panoorin at tapusin ang video. Dapat hindi na ito pinapadaanan ng mga sasakyan eh. Ay, Alam mo kung niya. bakit? Yes po. Brother Jerry, siyempre pagka may dumadaan, may vibration. Mm. May tendency na lalong na yung ilalim ng kalsada o oh, nauga. Oo. Tapos kapag ka umuulan, hindi maiwasan may seepage yung tubig. Oo, oh, oh. magsubside subside do sa ilalim noon. Hindi makokontrol basta 'yan eh, lupa 'yan eh. So 'yan no, oh, katulad niyan no. Oh. Mm. Habang dumadaan 'yan, nagba Mm, di ba? Uh Oo. -oh. Uh -oh. So lalong Nadidisturb yung foundation. Uh oh, lalo pa kung umuulan, may tubig na sumisinip. Uh -oh. Sa ilalim, uh -oh. no? Kaya napakadelikado niyan. And uh, kung hihintayin pa na mag-collapse lalo, mas malaking trabaho, mas mahirap, mas malaki ang gastos. Kaya dapat ito Uh, binibigyan na ng DPWH ng immediate attention. Lalo pa yan, no? Oh. Yan, yan sinasabi ko na no, medyo malalaki. Mabigat yan. Mabigat yan. Oh, Siyempre, habang tumatakbo yan, nagbabibrate sa ilalim. O. No? Oh. Kaya dapat makarating agad ito sa DPWH. Ang problema, pag napachempo na may dumadaan, doon mag-collapse, pwedeng may mamatay na motorista. Di ba? Tama ang isa kasing problema sa atin marami reactive parang yung sa Marilake ano <laughs> mm. Ah, nung polis pa tayo, binigyan natin ng aksyon yan. Mm. Nag-coordinate tayo sa PNP, sa LTO, LTO, at sa local government mm. uh, unit. Tama. Naipakita natin yung dapat na diskarte. No? Ang problema, after noon, wala na. So ngayon, may namatay, nag-viral, ang dami nang sumasaw sa problema, ano, uh -oh. yung pagkakarera palang, violations na yun eh, no? Ayun, may namatay, bibigyan na ng pansin, no? don pumapasok yung sinasabi mo na dapat proactive, uh -oh. hindi reactive. Reactive, no? Pagka may na na ina-aksyonan, uh -oh. at ang daming umi-epal, no? <laughs> Pero ang nakakatuwa nito ah uh, napansin na ng LTO, ah opo. ng Central Office okay. Central eh, Office, Asik Pigol Mendoza, hmm. at pinapaimbestigahan niya 'yan. Hmm. Bakit alam ng uh, publiko na may karera diyan, may mga ganyang pasikat. Pero nitong may namatay saka pa lang Tama. no? Anyway, ito nga balik tayo dito, dapat ito ay uh, kung mungkahi natin, dapat totally black na yan. Yes. Wala nang dadaan. Tapos, i-address na, action na na. Tama. Huwag nang hintayin may madiskrasya pa. Opo. No. Masakit sa patanin ninyo yan bilang civil engineer. Ay, oo. <laughs> at saka... <laughs> Di ba? Hindi, yun nga ang nabanggit ko sa iyo eh. Pag uh -huh. may dumadaan, may vibration Tama. yan eh. Hmm. Di ba? Hmm. I lose. Siyempre. Lalaki ang damage. Tapos, kung umuulan may seepage, may sisinip na tubig, lalong humihina ang ilalim. O, oh, bakit hintayin pang lumaki ang damage? Bakit hintayin pa na may mamatay? Ayan, o. Oh, ang dami pala lumadaan sa Ay, sakyan. Ay, ano po yun? Talagang marami po nadaan dito. Oh, oh. Kasi ito po ang pinakamalapit na way papuntang Vizcaya. Anyway, uh, makikipag-ugnain tayo sa DPWH. O, oh, Region 2. Oh. Mm -hmm. na sa Central. Ah, Central na po. Oo, oh, oh kasi huwag nang hintayin may mamatay pa Nakatulad sa marilaki kay na kapag ka may namatay inaaksyonan ano at ang daming umeepal eh, Yun lang ano oh yan katulad nito oh bumalik pa po walang, walang kamalay-malay brother ingat oo oh, oh. anong tawag diyan? Ano anong, anong tawag diyan para gawin re, re ano? Re, re ano 'yan? Anong tawag? Lalagyan ng retaining wall. Ah, retaining wall. Pag ginawa po nila ng ngayon, hindi masyado magastos, ano? Ay, malaking gastos 'yan kasi napakalalim. Hindi ba ibig ko sabihin na hindi na nila hantayin <mumbles> na, na totaling madamage lahat halos. Ay, siyempre <clears throat> pag yan ay nag-collapse, mas, kaya nga, mas malaking gasto. Oo. Oh, oh, dapat hindi na hintayin. Oo. Oh, oh. <coughs> oh, extend lang 'to. Pero malaking gastos 'yan dahil ng malalim. Mm, ay ibig ko sabihin mayroon din pala kaya lang hindi kaya ano? Ayun oh. Ayun oh. Alam mo ba kung bakit nag-collapse 'yan? Oo. Oh, Siyempre may tubig galing sa taas, 'di ba? Oo. Ah. Ay hindi nila na construct ng maayos. Na dapat yung tubig hindi bumaba Doon, hindi dapat Ah, uh, tawag dito hindi dapat ma-disturb nung tubig yung ilalim, yan, yung Oo. ilalim na dapat, yan paano yun? angat siya dapat dapat doon palang sa gawing taas nakats na yung tubig mm -hmm. para hindi niya sisirain yan di ba? Mm -hmm. Oo, -hmm. yan ang usual uh, problem sa riprap yan tingnan mo oh. Oo. Nice mas mataas ang riprap oh. samantalang kung Bahagyang sinementohan yung ibabaw para yung tubig galing sa taas yes. hindi hindi si sisingit sa pag ng uh, concrete pavement and riprap. Eh yung tubig, may pwersa yan eh. Opo. Diba, konti-konti lang pero eventually lalaki yung damage. Yan yung nangyari dyan. No, baka inaantok lang yung uh, project engineer o yung mismong design may problema.